So, uh, hi, hello mga D D S, natatandaan nyo pa ba to? Hindi pa ako nakakamove on dito, hindi nyo pa ito napapatunayan, pero napasinungalingan na. Napasinungalingan na yan ng mga eksperto, na yan ay fake. No? Papakita ko sa inyo kung sino ang naglabas talaga niyan. At inamin naman niya talaga na siya naglabas ng video, si Maharlika, at nagpakita pa siya at nagsama pa siya ng isang matibay daw na testigo. So ito, panoorin natin.
At uh, maaaring isa sa mga star witnesses sa Polvoronic Accusation.
So ito na.
Tawagin na natin ang ating guest, si Miss Cathy Binag. Hello. Actually, sinubaybayan kita simula nung shinare mo yung uh, Polvoronic video. Okay? So, for sure, nakilala mo si Marcos Junior, di ba? At si Liza Marcos. Uh, dahil mga kaibigan, I mean, mga kaibigan sila ng iyong ex-partner na si dating Congressman Tony Boy Florendo.
Marcos, ha?
Yes.
Right?
Oo. Yeah. Oo.
Nung, nung inilabas ko ba, Miss Cathy, yung video uh, dito sa L A, napanood mo, di ba? Ano yung unang-unang reaction mo nung nakita mo?
Unang-unang reaction ko, I know na, alam ko naman na they're doing it.
Yes.
You know, I know that.
Wow.
So like, kasi uh, the first time kong na-meet sila, they're doing it talaga. Diba? So, hindi, yes, they're doing the polvoron.
They're doing the polvoron.
But
So ayun, sabi ni Miss Cathy, nakita niya daw. Pero once lang daw niya na-meet. So ito, tignan niyo to. May sasabihin ba yan si Cathy na maganda? Eh, isang gandikit kay Digong. <laughs> So ito pa, ipinakalat pa rin ni Queen Butanding. So ito.
Makita na ang presidente na dapat nagpapatupad ng batas, lalong-lalo na mga batas pinagbabawal ng droga, ay gumagawa. So impeachable offense po yan, betrayal of public trust. Nakaka-impluwensya yan sa desisyon ng presidente.
Tapos, ang sabi, tapos ang sabi, ito.
Na ako daw ang nagkalat noong pulvoronic video na ibinroadcast ni Maharlika. Alam niyo po, that's giving me too much credit. Kasi syempre, yung makaka-access lang ng pulvoronic video, yung nakakalapit yung presidente.
O, di ba? Sinabi ni Harry Roque <laughs> na totoo daw yung polvoronic video. Ikinontent niya pa. So, ibig sabihin, ikinakalat mo. Tapos sasabihin mo kayo, hindi mo ikinakalat. Talaga ikaw? <laughs> So, ito, may papapanood din ako sa inyo na uh, mismong mga expert na ang nagpatunay na ito ay fake. So, ito. So, ayan, basahin natin ha. Based on an interpretations of the Sensity A I analysis report, the D A U said the video shows indications of manipulation, image source, deepfakes analysis unit. So,
And moving to Asia, a video allegedly depicting Philippine President Ferdinand Marcos Junior engaging in what looks like drug use has sparked widespread controversy and outrage. According to the Department of National Defense, supporters of former President Rodrigo Duterte released the deepfake video just before President Marcos was scheduled to hold the State of the Nation address on Monday. The Filipino Defense Secretary quickly moved to reassure the public, emphasizing that the military remains steadfast in its support of the president. He said, quote, "It is obvious from the video that it is not our president. Their video is fake and obviously not real," unquote.
so ayan mga D D S, aba, ay patunayan yung totoo yun. Sayang naman ang ibinabayad sa inyo. Mga pisti kayo. No? At saka, marami din na nagsasabi na tanga lang daw ang maniniwala doon. Huwag niyo sabihin tanga kayo. <laughs> So, yun, keep safe and God bless. <laughs> Aminin, tanga kayo. <laughs>